So ngayon po na naka-experience ng lindol ang ating mga baboy mga ka-farmers at posible pong ma-stress, kaya gumamit po tayo ng B twelve Super four. Ito po mga ka-farmers, maganda po na pampawala ng stress kahit nasa buntis po nating mga inahin mga ka-farmers. B-complex lang po yan, huwag niyo pong hayaan na ma-stress sila, mawala ng gana kumain, lalagnatin mga ka-farmers, at yung worst mga ka-farmers ay maapektuhan po ang kanilang pagbubuntis. Kaya kung naka-experience kayo na lumindol at, at natatakot or nagugulat po ang inyong inahing baboy mga ka-farmers, mas mabuti po na gumamit kayo ng B twelve Super four. Isa itong B-complex na nakatutulong na mawala ang stress ng ating mga baboy mga ka-farmers. Ito po ay safe kahit na po sa mga buntis. Kaya para sa gustong mag-avail ng ating B twelve Super four, nasa link po sa ilalim or sa yellow basket mga ka-farmers.